Arestado ang ilang miyembro ng isang non-government organization o NGO matapos rumesponde sa isang kaso na walang kasamang mga pulis. May mga bitbit pa silang mga baril na wala umanong permit to carry. May news to go si Micaela Papa.
Sa headquarters ng Caloocan PNP ang bagsak ng ilang miyembro ng Community Force Multiplier for Peace Incorporated na kadalasan tumutulong daw sa Highway Patrol Group ng Camp Crame. Kagabi kasi, nagsarili umano ang grupo at humisponde sa isang abduction kahit walang kasamang pulis.
2 araw na raw hinahanap eh. Ngayon, parang naano lang naman kami eh, para tumulong. Hindi naman kami, ano eh, puro alam namin ng batas.
Ang malala pa, nang abutan sila ng Caloocan SWAT sa 9th Avenue kasama ang itinuturong suspect ng abduction, nakasukbit kay Advincula ang 45 caliber na baril at magazine. Ngunit wala naman itong permit to carry.
Protection lang namin yan. Kasi pag sinabing illegal na baril, walang papeles yan. Eh, may papeles yan eh. Wala lang PTC for operation.
Ayon sa pulisya, mahigpit na ipinagbabawal ang pagkilos ng mga civilian force multiplier na walang kasamang pulis o wala man lang koordinasyon sa nakasasakop na police station. Hindi rin sila pinahihintulutang magdala ng baril. Kaya naman posible silang maharap sa mga reklamong illegal possession of firearms, usurpation of authority at illegal detention. Micaela Papa, GMA News.